Baka naman po kayo po'y nananalangin lang na kung kailan lang natin gusto at kung kailan lang natin kailangan. Paano po ba yung relasyon natin sa ating Panginoon? So, ano ang gusto ng ating Panginoon na ating gawin? Ano ang gusto ng ating Panginoon upang tayo ay magkaroon ng tamang relasyon sa Kanya? Ang manatili sa ating pananampalataya. Kolosas dos, sais hanggang siyete, sabi niya po, kung paano nga na inyong tinanggap si Kristo Jesus na Panginoon ay magsilakad kayong gayon sa Kanya, na nangag-uugat at nagtatayo sa Kanya, na matibay sa inyong pananampalataya gaya ng pagkaturo sa inyo na sumasagana sa pasasalamat. Totoo po na marami sa atin, maaari ng ilan nating mga kapatid, gaya ng nabanggit ni kapatid, na kailangan nating dalawin, puntahan, paalalahanan. Ilan sa ating mga kapatid ang maaaring nanlalamig, kahit sa ating loob ng pamilya. Mapapansin niyo po yan, may mga pa- kamiyembro tayo ng ating pamilya na kung di pa natin sila aakitin, pakikiusapan o paaalalahanan, kung minsan ay nanlalamig. The key is to be connected to our God. Siya ang makapagbibigay sa atin ng kakayahan na maging kung ano tayo o kung sino po tayo. Lagi po natin tatandaan yan. We need our God to bear fruit as we are His branches. We have to thank God for everything na kung saan ay ibinibigay niya sa ating pagpapala sa araw-araw. Let us not disappoint our Lord to be fruitful in the next coming years. Dapat po natin gawin that this year and this coming year should be a year where worship, service, love, prayer, and evangelism are our priority in our life. Binigyan na po tayo ng pagkakataon ng ating Panginoon na lumago. Kaya wala po tayong dapat na ika-delay. Pangalawa, surrender everything to God. Maaari ang ilan sa ating pa po ay hindi pa rin sinusurrender. Turn all our worries, our plans and goals for this new year.
Maaaring ang ilan pa po sa atin ay hindi pa completely nagtitiwala that we should cast all your care to our God, for He cares for us. Malinaw po sa unang Pedro singko siyete na inyong ilagak sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan sapagkat kayo'y ipinagmamalasakit niya. Pangatlo, give thanks. Sa Tesalonia singko eighteen, in everything give thanks, for this is the will of God. Jesus, God in Christ Jesus for you. Pasalamatan po natin yung ating experiences in our day-to-day life. Yung mga lessons na natututunan natin sa araw-araw. And the blessing that He had or He has given to all of us. Yung karagdagang buhay po natin, ang swerte natin kapag tayo po ay nakaabot sa edad na sesenta, setenta. Bonus na po yung otsenta sa panahon na ito. Ngayon po, hindi po usapin ang sino ang mayaman sa mundo. Ang usapin po at ang labanan sa ngayon, sino ang masaya sa buhay sa ngayon. Hindi po pinag-uusapan ngayon ang kayamanan. Ang pinag-uusapan po ay kung gaano ka kasaya, kung paano ka kapayapa sa kamay ng ating Panginoon. Thank Him for the safety of your blessed, safety of your family, for your health, and comfort na tinatanggap ng bawat isa sa atin. Hinihiling din ng Panginoon na tayo ay maging living sacrifice. Therefore, I urge you, brothers and sisters, given mercy, God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. Tayo po ay nasa mundong kinalalagyan natin sa panahong ito. Wala po tayong objectives kundi ang paglingkuran ang ating Panginoon. Ito po, kaya po ang existence natin ay ang maglingkod habang buhay sa ating Panginoon. Actually, napakabait pa nga po ang Panginoon eh. Habang binabasa itong unang Tesalonia, meron po siyang babala at warning sa atin. Subukin ninyo ang lahat ng mga bagay.
Pero dito po kasama, ingatan ninyo ang mabuti, layuan ninyo ang bawat anyo ng masama, at pakabanalin kayong lubos ng Diyos din ng kapayapaan, at ang inyong espiritu at kaluluwa at katawan ay ingatang buo ng walang kapintasan sa pagparito ng ating Panginoong Hesukristo. Pinag-iingat po tayo, bagamat alam ng ating Panginoon na lahat tayo ay makasalanan, lahat ng bagay sa mundong ito, sinusubukan natin ginagawa. Pero may paalala ang ating Panginoon sa atin, ingatan ninyo ang mabuti, layuan ninyo ang bawat anyo ng masama. Para po sa huli, waiting in the Lord or waiting for the Lord. Sa Isaiah forty thirty-one, ngunit silang nangaghihintay sa Panginoon ay mangagbabagong lakas, sila'y paiilang, pailanglang na may mga pakpak na parang mga agila. Sila'y magsisitakbo at hindi mapapagod, sila'y magsisilakad at hindi manghihina. Yan ang pangako ng ating Panginoon sa bawat isa sa atin na patuloy at patuloy na lumalago sa ating mga pananampalataya. Sa taong twenty twenty-four, patuloy nating ipagdiwang ang karagdagang taon na binigay sa atin ng ating Panginoon at sa mga susunod pang taon. Nang punong-puno ng pasasalamat at pag-asa. Ngunit nais ng Panginoon na tayo ay lumago sa ating mga pananampalataya. Manatili tayo sa paglilingkod at umasang ang putong ng buhay ay ating makakamit. Ang pinakamahalagang regalo natin sa ating buhay ay ang kaligtasan ng ating mga kaluluwa. Upang makasama natin ang ating Panginoon sa kanyang buhay na ipinangako, ang buhay na walang hanggan. Muli, nais namin imbitahan ang bawat isa na maging bahagi ng ating pagsamba linggo-linggo. Maging aktibo po tayo. Be a part of the community worshipers. And may it be the day of a heartfelt, heartfelt repentance, dedication, and trust to our God.
May the first day of January will be the first day of our more active, blissful, and days in the years ahead for all of us. Sana po ay patuloy nating palaguin ang ating mga pananampalataya, ang ating pagsamba, ang ating mga gawaing paglilingkod, ang ating pong mga pag-ibig sa bawat isa. At ako po ay nakakasiguro na ating makakamit ang buhay na pinangako sa atin ng ating Panginoon, ang buhay na walang hanggan. Isa pong mapagpalang taon para sa ating lahat at salubungin po natin ito ng may kapayapaan at pag-ibig sa ating Panginoon. Magandang umaga po.